At dahil po sa tangkang pangungutong po sa akin ng mga Bureau of Customs personnel kaninang madaling araw sa Clark International Airport. At dahil po sa tangkang pangungutong po sa akin ng mga Bureau of Customs personnel kaninang madaling araw sa Clark International Airport, nakahanda po kami maghain ng kaukulang reklamo tungkol dyan sa nasabing insidente. Dahil po malinaw na malinaw po na inaaya po nila ako sa loob ng tanggapan upang ayusin. Ang sabi ko, napakalaking insulto to, lalong-lalo na sa ordinaryong tao kung doon to nangyari. Bakit kinakailangan nila ibalik? Dahil sinabi ko na legal na legal po yung pera at pera po ng grupo namin ang nasabing 400,000. Nung nakilala po nila ako na isang punong bayan po pala, hindi na nila malaman ang gagawin. Meron pa pong isang personnel ng Bureau of Customs na nag-abot ng telepono at kinausap po ako. Nakita ko po yung pangalan, isang Rapa, na pasensya na, Mayor, hindi na po yan mauulit. Ang sabi ko, mag-public apology kayo sa ginawa niyong kalokohan at kawawa ang mga taong nabibiktima niyo. Nagkataon lang na isa akong punong bayan. At isang nagngangalang, ano po, ang isang nagngangalang Fatima Jehan Dumadalog. Yan po yung humarang sa akin at sabi pag-usapan na lang sa loob ng opisina. Nakakalungkot na dahil hindi mo alam na isang punong bayan ako, alam mo isang